Hello, Padgy Bar, kumain ka na? Alam mo ayaw na ayaw ko nagugutom ka, Padgy Bar. Hayaan mo pag nagkita tayo, ipagluluto kita ng masarap. Gusto mo ba ng crispy pata o kaya lechon? Bilhan kita. Mag-date tayo sa Enchanted Kingdom, sakay tayo ng extreme o kaya sa roller coaster. Pwede rin tayo mag-zipline o kaya mag-bungee jumping. Gusto mo ba yun? Kailan ako pwedeng pumunta sa bahay nyo? Kailan mo ako pwede ipakilala sa iyong parents? Dalhan ba kita ng Katinko at Salonpas? Miss na kita. Mua, mua, chup chup.